Yung liyad. Check mo kung may masakit pa o nagbabawas.
Oh, wala na. Okey, oo.
Wala na. Side to side, yan. Hanapin yung masakit.
Wala na, yung oo, ma ano na, mas ma
Baba.
Maluwag na tayo na.
<laughs> oo, mas ano na.
Maluwag na. Okay.
Good job.
Worth it. Saan ba kayo galing nga ulit?
Ah, sa Laguna.
Biñan.
Lag Biñan?
Oo.
Oo.
Sige.
Parang nadagdagan yung buhay ko, ah.
Biruin mo kung, kung,
Salamat. <laughs>
<laughs>
kung kinancel mo kami. Thank you. Hindi mo kami kinancel. Hindi siya pantay dito.
Mat medyo matagal na kasi 'to, eh.
Nangangalay ba tong area na to?
Ito lang dito, ito yung bandi lang dito sa pababa.
Baba, baba, relax lang.
Hmm.
Relax lang.
Ito.
Postural to, sir.
Oh.
Mm, bone sitting, makakatulong itong bone sitting. May masakit ba to?
Ano lang, hindi naman gaano ano.
Sir, tayo ka daw, sir. Tapos sa uh, try mong lumiyan. May masakit.
Dito lang parang ano lang.
Ayan. Tapos pag yumuko ka, ganun. May masakit ba?
Dito rin na ano lang, parang makunat na ano, oo.
Yan pa rin. Makuna to. Side to side, side to side.
Ay gano'n din.
Ganun pa rin.
Mm.
Okay. Lingon ka, sir, dito sa kabila. May masakit. Kabila sa akin.
Ang dito lang din, parang
Wala na. Tapos angat mo konti. Try mo daw, sir, itaas, ah. Walang sabit.
wala, tumutunog lang.
Tumutunog. Kabila. So, ang body complaint mo lang, ano yung ngalay siya o masakit?
Gano'n rin. Dito nga. Parang ngalay na ano.
Uh, pero do daw ngalay ito siya kasi yung posture eh. Hindi maganda eh.
Mm, oo.
Mga ngalay kasi kasi overstretch yung muscle na yan. Tapos itong muscle na to, overcontracted naman to nandito sa dibdib.
Mm. Mm.
Namayat na nga na namayat yan eh. Na.
Matagal mo na yan nararamdaman siya.
Oo, mga
Ilang ano na, may isang taon na, no?
oo, taon na rin.
Labas lahat.
Iniisip ko nga, yung kaya maghihilot sa amin. Baka pagpunta namin doon, eh, iba naman.
<laughs> Pag dito ako lang. Pero sa Imus iba. Relax lang, sir. Ako lang. Relax lang.
Tanggal. <laughs> Para kang manananggal, tatay.
Relax. Ah, wa- wa- wala. Dapat yan. Relax lang. Ako lang, ako lang, ako lang. Okay, sideline position, sir. Tagilid, harap sa akin. Ah, ang lutong.
Talo tatay yung sa ano, tay, sa ulo.
Matulog nito.
Relax lang. Sabihin mo talaga, sir, masarap, sir, kasi nandito ka pa sa teritoryo pa eh. <laughs> Ah, gusto mo bumaba sa building na to na hindi dadaan ng hagdan.
Pag, pag
<laughs> Relax lang, sir.
Kaya na ba tayo tayo dyan?
uwi, nandun na yung ano, sa ulo.
Relax. <laughs> Doon na tayo na yun.
<laughs>
<laughs> Relax lang, sir. Relax lang. Relax.
Oh.
Sorry. Ano yung reason kung bakit kailangan nyo magpa-bone setting?
Masakit tay.
Kasi dumi, um, nagkakaroon kasi ng degenerative, which is normal na nangyayari kapag umiidad, dumidikit talaga siya.
Lalo pag may edad na.
Ang bone setting, natutulungan siya para patagalin yung pagdikit. Nilalayo siya ng pakonti. Pero again, wala makakaligtas doon sa masakit. Relax. Sir, mawawala yung ngalay na yan kung gagawin mo yung stretching na pag ano lang.
Ganyan.
Magdidikitin mo lang yan.
Gagawin ko na nga.
Walang problema dyan. S- ah, posture lang.
Eh, may komang niya. Sabi niya, baka tal pag uwi ko, dala ko na yung braso ko. <laughs> Sabi ko, tayo, sasabihin mo.
<laughs> Relax.
Ang sarap na, luwang na. Ako nga, ang luwang na ng bato ko eh.
Relax.
Ate, pig, ano mo si tatay?
Eh, ay ako, may lagot oh.
Ah, nalik na. Gusto mo, ulitin natin ulit.
Papadala natin, papadala ko sa biyanan ko kasi alalang-alala yun dyan.
<laughs> Bulas.
Ay, hindi pala masakit pagka walang diferensya sa ganito.
Hindi. Hindi naman kasi tumidikit eh.
Ako lang na. Oo.
Sa'yo lang yun. <laughs>
Ako lang pala yun.
Kamay dito, dalawa. Okay, relax lang sir. Parang kagat lang to ng bubuyog ha. Hinga malalim. Labas. <clears throat> Pero kasing laki ni Jollibee. <laughs>
<laughs> Tunog na. Di ba yan yung pinapanood natin lagi?
Ah, sir, dito ka sir. Dito yung ulo mo, higa ka. Ayan.
Ayan, yung hihilahin ang mukha mo.
Atras pa konti. Atras na mindot. Okay, okay na, okay na.
Baba tayo, baba.
Ano ba ako na? Oo, hawakan mo. Close your mouth lang sir, wag lalabas yung dila, baka makagat. And palagay ako ng kamay sa may tiyan. Close your mouth lang ha. Hinga malalim. Labas. Nice. <clears throat> Huwag mo gumano. Wala naman tayong nakita ang taong naka-white na may bitbit na manok.
Wala naman.
Ano ba?
Okay.
Nawala pa si no, kasama na yung ulo.
Sarap. Sarap. Okay na, sir?
Okay na. Pahinga muna sa taas mamaya. Konti i-adjust ko lang to, tapos check natin kung may mga masasakit pa.
Ah.
Ah, yung parang buto.
Sir, dito ka daw sir. Gawin mo yung mga kanina movement natin kung may changes ba yung liyad. Check mo kung may masakit pa o nagbabawas.
Oh, wala na.
Wala na.
Okay na.
Side to side, yun. Hanapin yung masakit.
Wala na. Yung, oh, wa, ano na.
Baba.
Mas ma...
Maluwag na tayo na.
<laughs> Oo.
Maluwag na. Okay.
Mas, ano na.
Worth it. Saan ba kayo galing nga ulit?
Parang, sa Laguna.
Biñan.
Lag- Biñan?
<laughs> Oo.
Oo.
Sige.
Parang nadagdagan yung buhay ko ah.
Biruin mo kung, kung,
Salamat. <laughs>
<laughs>
kung kinancel mo kami. Thank you. Hindi mo kami kinancel.